Yan.
Yan.
Uh, ano ko, good morning mga kaamiga, kaamigo.
Selfie na lang ba?
Mga kaamiga, kaamigo, <laughs> Bisaya ba?
Iyo.
O, ayan.
Ito pala, namasyal po sa akin si ano, si Sir Wakiwak T V. Sa, at saka si ano, si
Kahimas T V.
Kahimas T V.
Kahimas T V. Masyal sila.
Ayan.
Kasi may ano sila sa ano ni Joe, yung mga gamit na naiwan sa barangay. Ibabalik nila dito sa bahay muna para eh, ano, sa kaso sarado yung bahay nila ni Jonathan. Umalis sila kaninang umaga.
Ayan.
Ayun, oo.
So mga kabisnes, mga kawaki, ah, maraming mga damit-damit na naiwan si Jonathan at Nanay Marita doon sa barangay nung time na ina tinutulungan namin sila para may process noon na madala doon sa shelter. So naiwan doon sa barangay at na-stop yung pagpa-process, kaya inatid po namin dito ni Kahimas. At the same times, ah, yun nga, na, na nagkaroon siya ng uh, imbitasyon sa barangay. So baka natakot siya, kaya sinadya kong pumunta dito para sabihin sa kanya na harapin niya yung kasong ganon, kasi kapag ka hindi niya hinarap yan, magtutuloy-tuloy yan.
Hindi na siya bumalik.
Mas mahirap yon.
Tama.
Kaya dapat ayusin na hanggang maaga pa.
Hanggang maaga pa.
Hindi siya dapat matakot kasi uh, alam niya naman na halimbawa gumawa siya ng problema, dapat harapin niya para hindi siya magka-problema, no?
Oh,
Tama.
Diba, Kahimas?
kailangan talaga ang
At
Kahapon pala, pumunta pala kayo kahapon.
problema
Oo.
oo, nagpunta kami dito sa kanya kasi nga para sunduin siya, para maalalayan ko siya, no?
Para sunduin. Oo, para sunduin na lang.
So,
Yun nga eh, natatakot kasi siya sa'yo. <laughs> Lalo ba ikaw pa naman susundo. <laughs> Sabi niya, natatakot kasi ako kay ano, kay, okay, kay, oo, oo, oo.
hindi. Maganda naman yung samahan namin eh.
Sabi niya, kasi siya, siya ate ang ano, siya ate ang highest doon sa ano, sa lupon. Yun pala, totoo pala sabi niya sa akin.
Ah, hindi naman, hindi naman. Member lang ako ng lupon doon, mga ka-business, mga ka-amiga, mga ka-amigo, ano, mga ka mga ka-amiga, mga ka-amigo, support po natin itong kay Inday Chin
Oo, kaamigo, kaamigo. Kaya pala, oo. Jen Vlog.
Jen Vlog.
Vlog, ano, mga kahimas.
Ayan. Jen Vlog. Ayan.
Pakidalawin din po natin yung kanyang uh, channel.
Po.
Mm-mm.
At uh, yung kanyang mga content doon tungkol din sa pagkakawang gawa. Uh, madalas nyo doon makikita na inaalalayan at tinutulungan niya po si Nanay Marita at saka si Jonathan.
Nanay Marita. Marita.
At siyempre, mga pangangailangan pagkain, di ba?
Jonathan.
Napapanood namin yun eh. Lagi niya pong inalalayan.
Binibigyan, binibigyan, bigyan ko siya.
Oo, o ngayon alam mo na, nanonood ako ng vlog mo.
Mm-mm.
Oo, ikaw hindi nanonood.
Ano ko nga, hindi nanonood ako nung ano sinabi ni Joe nga, tapos sabi ko ano, tingnan ko nga mamaya doon pag ano, tapos i-ano kita ha.
<laughs> Oo, yan.
Ayan.
Pati si ano, Kahimas, ano,
So, uh,
Kahimas T V Official.
Kahimas T V official.
Ayun.
saka kung may mga kawaki at mga kahimas na narito, uh, maging mga kabisnes, Ah, walang masama na dalawin yung kanyang channel at mag-subscribe tayo, like, saka share. No?
Mm-mm.
Maganda naman yung wala namang masamang tinapay, lagi tayong magtulungan dapat.
Ah, wala naman. Oo, wala.
So, yun.
Mm.
So, alalayan nyo po si Mama Amiga Inday Jean, <laughs> Amiga, ah, Amiga, Amigo.
Inday Jen. Amiga. Amiga, amiga. <laughs> Mga amiga, amigo. Hindi nga Bisaya.
Ano? Hmm.
Dagko.
Basta tuloy-tuloy lang yung pagbablog, ano?
<laughs> Mm-mm, mm-mm.
So, yun.
Ganun lang.
Okay.
Yung ano pala ni Joe, no?
No, ito.
Oo.
Halika, sige.
Kuhain namin yung ano ni, na, ni Joe pala yung damit niya.
Oh. So, ito.
Ko, kontrabasta din.
Oh.
Uh, dali mo lang ano meron. Saka ang Lodipin sa high blood ko.
Ay, yung amlodipine, mura-mura lang yan.
Si Mario. Gwapa si Mario.
Mura lang yan.
Oo. Meron ka pang amlodipine?
Wala na eh.
<laughs> Gwapa.
Wala na.
Walang mata.
Isang piraso na lang.
Mayroon, oh.
O mamaya, bigyan kita ng pambili ng
Akin nga,
Kaya hirap,
amlodipine.
hindi naka...
hirap makita yung mata ko.
Ha?
Ayan ang umampun sa akin.
Sino?
Ko.
Ayan. Eh, ito. Ito.
Ayan.
Mga damit-damit na to.
Ayan yung mga gamit. Kay Joe, lahat ito.
Ang damit. Kay Joe, kaya, kay, at, ano, Nanay Marita.
Kay, kay Jonathan po lahat yung gamit na yan.
Ayan, nakasako pa talaga.
Ayan.
So, oh, so dahil sa sarado yung bahay nila, iwan ko na sa iyo yan, ikaw na bahala.
O, iwan ko. O, sige.
Ayan, para sana mabilinan nyo din po siya.
Dahil, hindi ko alam kung ano laman yan kasi pina, niligpit lang ng mga tanod yan doon eh.
Oo.
So, ayan.
At sana boss, sana mabilinan niya po siya na ano na pagka nandito, kung mga ganitong oras ay huwag po siyang umalis dahil hindi naman nakukulong yung humaharap
Ano, ni, dadalhin sana sa B F W si Nanay Mar.
Ay, oo.
sa mga pag sa
Teka lang, ah, uh, oo nga
Oo, oo, oo.
barangay.
pala, doon na tayo. Muntik ko na nakalimutan.
To, totoo pala yun.
Ate Jeannie.
Oo. Mm-mm.
Babalik kaya ngayong hapon si Jonathan?
Ngayon hapon. Saan, saan, may nagsabi siya sa akin na ano na, isilip ko nga muna dito yung ano.
Diyan ka mga gamit nila. Andiyan pa yung gamit.
Akin, ano, baka daw mga ano, mga doon, baka doon makatulog o makauwi, ganyan. Yun sabi lang niya.
Ano, ano?
Baka doon daw siya makatulog o di kaya makauwi din sila. Yun ang sabi sa akin kagabi.
Eh, si Nanay Marita, nasaan?
Sinama niya.
Doon?
Oo. Sinama niya nang nag-ano sila, nag,
Eh, ganito. Ate Jeannie, para maayos natin yung problema ni Jonathan, no?
oo. Natatakot nga kasi siyang suma, humarap doon.
Hindi. Samahan mo siya.
O yun nga, samahan ko na lang siya.
Bukas, bukas na.
Bukas? Ay, bukas agad? Kaso, ah, oo.
Eh, dapat nga ngayong araw eh. Oo, ngayon, ganito na lang.
Sige, bukas. Pag umuwi siya.
Basta igagaranti ko sa'yo.
Ah, ah.
Huwag siya malala, hindi siya maano sa doon, hindi siya basta-basta makukulong doon. Basta, basta harapin niya po yung kanyang kaso doon.
Mga anong oras bukas? Ah, ah.
Siguro mga alas diyes.
Alas diyes ng umaga.
Umaga, huwag mo siyang palisin ha.
Oo, sige, pag ano mo, pag...
Kailangan madala mo siya, Ate Gine.
Oo, sige, sige.
Kasi gusto ko siyang tulungan.
Mm-mm.
Umaga bukas ay pwede pong
Sa totoo lang, siyang malalayan din kahit ganun siya.
Oo, sige, sige, bukas. Mm-mm.
Kahit ganun siya. Gusto ko siyang matulungan.
Oo nga, kawawa din naman kasi.
Actually, wala naman tayong kinakampihan dito.
Oo.
Dahil batid mo naman na kung yun nga yung napanood mo na video, yung nagrereklamo sa kanya, malamang sa malamang.
Mm-mm, yun nga. Wa- Wala siyang ibang nakaaway daw na sabi sa ano sa post. Yun lang talaga yung ano niya, pinairis niya sa akin dalawa. Sabi niya, Ate Iris, di na siya talaga mapakali kahit kagabi eh. Tapos kagabi alas nuwebe kasi tapon akong basura.
Oo.
Sabi niya, ate, tapos dyan, oh, nag-upo siya dyan sa may ano, sa gilid ng pinto.
Oo.
Umupo siya ba? Sabi niya, kung ano yun to, Jo? Sabi niya, ate, wala, akong, wala kaming masaing mama ngayon. Sabi ko, ay, ganun ba, Jo? Sabi ko, o ano, may bigas ka pa dyan. Tapos sabi niya, wala na ate. Kung ko, ko, sige, bigyan kita isang daan. Kasi ano ba isang daan? Sabi niya, oo ate, bili na lang ako ng ano, ng gulay doon sa baba. Tapos di kaya daw kanin, kay tag ano daw, tag dos, dose.
Grabe naman si Jonathan, napapansin ko lang, napakalakas ba kumain yan?
Ayun po. Yun nga, dose ang kanin, luto na yung bilihin daw niya.
Pambihira naman.
Tapos bibili siya ng ulam, yun lang. Tapos sabi ko, sige, sige.
Okay. Ah, ganito na lang, Ate Jenny, ano?
Gabi. Maano rin siya, umiiyak rin.
Ubang abangan, umiyak din.
Hmm.
Marunong din umiyak si Jonathan?
Umiyak din si Joe. Tapos sabi ko, sabi ko, nung umiyak siya, yun si nanay nag-iyak na nang iyak. Tapos sabi ko, Joe, ano? Sabi niya, hindi ti, walang wala na nga kami ti. Tapos kinasuhan pa daw siya ng ganyan. Sabi ko, hindi, harapin mo kung ano, para makita mo kung sino nagasto sa'yo, ganyan, mamaya baka may kaaway ka. Harapin mo, huwag ka matakot kasi hindi ka naman anuhin yan, kukulungin.
Oh.
Sabi, hindi ti, baka di ako pa labasin sa barangay, baka gipitin daw siya doon. Ang, ang ano niya, pag pumunta siya doon, hindi siya pauwiin, yun ang ano niya, takot.
Ay,
Kaya, mas maganda talaga masamahan si Joe.
Ayan, ayan.
Kunanin muna natin ito.
May manok po.
Eh,
Bukas, schedule natin ng alas diyes umaga.
ng umaga.
So, basta sa pagitan ng alas diyes, alas diyes media ng umaga. Para malalayan ko siya. Wala na akong pasok bukas, ay pasok ko Lunes, Martes lang eh.
Oo.
Saka Merkules. Pero magpapa-extend ako bukas para nandun ako.
Mm.
Para kahit paano, uh, malalayan natin siya.
Mm.
Sa sitwasyon nito,
Kahit, kahit siya lang isama, wag, wag na lang si, wag na lang si nanay.
huwag na. Kayo, alalayan mo na, samahan mo siya.
Wag na, oo. Oo. Sabi ko, Joe, alika Joe, may puntahan, o punta, puntahan na, may pupuntahan lang tayo.
Pwede ka ba bukas, mga alas diyes?
Sama kita, ganun lang. Tapos sabi, saan, te? Bakit barangay ito? Hindi, ano lang, may ayusin lang tayo dito. Gawin na lang para may kasama siya.
Oo. Oo.
Ganun na lang.
Ngayon, tatawag ako doon, ayusin ko sa barangay, i-schedule ko bukas ng alas diyes at Jenny, ha.
Maganda sana kung uuwi sila mamayang gabi.
Mas maganda nga.
Oo.
Hindi, ah, try ko kontakin si ka-business ko nandun siya para pauwiin, para bukas ng alas diyes.
Oo. Oo, para bukas. Samahan ko siya.
Samahan mo siya sa kaano mong paraan kasi pag once na hindi pa siya dumalo rito, hindi na natin makokontrol yung magiging uh, yung kalaban.
Kanya roon, yung nagagalit sa kanya.
Oo.
Baka lalong mabwisit at saka lalong magalit sa kanya, di ba?
Mabait naman siguro yun halimbawa, di na.
Oo, mabait naman yun.
Kung maganda yun makausap mo personal kung sino man yan ang kaaway mo. Sabi ko, o, sino bang kaaway mo?
Oo.
Sabi niya, hindi ate, maano, galit na galit. Bakit ka pinabarangay dyan? Kung harapin mo kung, kung may naggagalit sa'yo. Kasi mamaya, pag hindi ka sumipot niyan, baka makulong ka na talaga.
Mm.
Inano ko rin siya.
Ayun.
Eh, lalo siya natakot. Eh, pag hindi, siyempre, pag magagalit na talaga yun, eh, hindi siya sumisipot rin, magagalit yun.
Mm.
Ganon.
Ayan.
Mm.
So, ayan. Mag
Okay na. Kasi kiha, Kahimas T V.
So, ayan. Sige.
Okay na.
Kaya mas dito ka, mag-outro tayo.
Oo. O, okay na mga ano, ano ba yun? Kaamigo, kaamiga.
Oh, ayan.
Maraming salamat sa ating lahat.
Shout out po sa inyong lahat, mga kaamigo, kaamiga.
<laughs> Shout out sa ating lahat.
About.
Oo.